Yan guys, uh, good morning at uh, welcome po sa ating uh, panibagong vlog. At ngayong um, umaga ay nagtatabas nga po pala ako ng damo dito sa hacienda namin. Dahil marami ng ano guys, damo, kakapal. Ayan yung mga inahawan ko guys. Yan. Sa tatlong araw kong pagtatabas. Para mas maganda yung pagkalawit guys ng nyog. Malinis at walang walang maiiwan. Yan. Yan guys, dyan ang puntarya ko. Dito naman ako gumagawa papunta ganun. Yan. Yan, sistema ng ating nyugan. Puro hawanin, tabasin. Ayan pala yung bahay ng nanay ko dun. At hanggang doon tayo sa pinakadulo. Eh, kailangan natin mahawan yan guys dahil may isang king cobrang umaligid dito na grabe oversized na. At siguro may tatlong metro ang haba ng king cobra dito. At base sa mga pani Cobra Prince ay naninirahan itong mga king cobra o anumang klaseng ahas yan sa mga kawayan. Puno ng kawayan kasi malamig at presko yung puno niya. Kaya kailangan natin mahawan itong mga paikot natin, paikot ng bahay. Baka hindi natin mamalayan, nasa katabi na natin. So guys, tara, let's tayo.